Ah, ang dali mo yun ah.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Cafe Liyah. Matatagpuan to pala sa Santa Maria, Laguna. Yun, ito yung papunta ng K M ninety. Bago ka pumunta doon, kain ka muna dito sa Cafe Liyah. Yun, umulan na guys! Ito yung kanilang pwesto, may taas sila. Dito yung daan, yan. Ito ang kanilang menu dito, na napakasasarap. Yan, oh.
Winter melon, ilan pang winter melon?
Yan. May mga alak din sila. May mga kape, yon. At meron din sila ditong mga cake. Tingnan mo naman kung gaano kasarap, oh. Simot na simot yung pagkain, oh. Oh. Sarap ba? Oh, di ba? Ayan, may bulalo. Sarap, oh. Sarap ng bulalo nila. Ayun, oh. Napakasarap. Parte yung kape nila, masarap. Ito nga pala may-ari dito. Ay, ma'am, invite mo sila may pumunta rito.
Ah, hello po.
Invite mo sila pumunta rito.
Ah, hello po. Magandang tanghali po. Tanghali na ba? <laughs> Ayan. Pumunta po kayo dito sa Cafe Liyah. Um, pinakaano po namin is sa bandang Infam, malapit po sa ano, sa Infanta.
K M nine.
Dito lang po ito matatagpuan sa Santa Maria, Laguna.
Oh. Ano bang mga may offer nyo sa kanila dito?
Ah, may mga foods po kami. Ah, tulad po, ito po yung mga menu namin.
Oh, napakita na, napakita ko na yung menu nyo eh.
Ito.
Oh.
Ah, may mga foods po kami dito kaso lang po advance order sa mga gusto magpa, ayan.
Ah, ito advance order yung mga ganyan.
Ayan po yung mga, ayan.
Ito mga to advance order to, ma'am.
Opo, advance order. Papabook po kayo. Magano lang po kayo sa page po namin.
Page.
Ayan.
Cafe Liyah rin ang page nyo.
twenty-four hours po kami dito.
Oh, sarap ng pagkain nila.
Every Monday to Sunday. Ayan. Pwede po kayo mag-overnight.
Meron kayong
May tent po tayo.
ah, pag uh, inabutan ng gabi dito, pwede mag magkano bayad dun?
Mm. Ay, five hundred lang po.
five hundred lang. Ah, walang free yun. Five, uh, ano lang talaga.
Wala. May mga ano din po siya, tent lang.
Tent lang siya.
May tent siya.
Tapos may mga una na.
Hmm, ayan oh, overlooking yan guys oh.
Nagpapag po dito pagka medyo makulimlim.
Overlooking. Oo nga, ma- kanina malakas yung pag eh, duma- dumaan kami.
Tapos mahangin, sobrang lamig.
Pwedeng mag ano, chill-chill dito. Hanggang anong oras kayo nagsasara?
Ano po, twenty-four hours?
Ah, twenty-four hours nga pala. Oo nga pala, twenty-four hours sila dito guys.
Kami lang, kami lang po dito yung twenty-four hours.
Oo nga, kaya pag nadaan kayo dito sa Santa Maria, Laguna, pumunta kayo dito.
Tapos pwede kayo mag-inom, may mga
Sa Cafe Liyah. Oo.
Gusto niyo makita yung ganda ko,
wine tayo, may mga alak
Ay, ang
pumunta kayo dito.
dito.
ganda daw niya pag gusto niyo makita, oh.
Oh, Ex- exotic beauty to.
<laughs> Ito yung mga iba nilang ano.
Ayan.
Yan.
Bestseller namin bulalo, binabalik-balikan.
Bulalo. Sarap nga ng bulalo nyo eh. Napakasarap. Tsaka yun, yung tapsilog nila.
Tapa.
Ang sarap.
Lahat po meron tayong mga shake, mga coffee, milk tea, fresh.
Hmm. Oo nga, yan. Mga fresh na fresh yung kanilang mga shake. Yan, oh. May C R naman sila dito, guys. May tao ba?
Wala, wala.
Wala.
Maganda C R dyan, pare.
Maganda yung C R nila eh. Papakita ko sa inyo, ah. Ayan, oh. Overlooking, oh.
Oh, di ba? Ayan ang C R nila. Ang cute, oh. Oh, di ba? Tapos <laughs> walang sara. Ayos. Yan, may taas sila. Ayun, oh.
Meron pa pala tayo.
Yan, may taas sila dito.
Isang ano na lang.
twenty-four seven, ang ganda, oh. Yan, dyan. Pwede kayo mag-tent. Ayan, kagaya nun, ayun, oh. five hundred lang ang bayad. May kubo rin. Oh, di ba? Ang ganda ng view.
Lalo. May matulog dito. Ayun, may tent.
Di ba? Ang sarap talaga ng pagkain.
May tent doon.
Tignan nyo, oh. Simot na simot, oh. Di ba?
Overnight, five hundred sa tent.
Yun.
Meeting kayo dito sa, ano pangalan nito, pare?
Cafeliyah.
Kape Lilia.
Yun. Punta kayo dito, guys. Bait pa na may-ari. Poging-pogi. Ito yung may-ari si sir, eh.
Hi.
Yan. Ito yung kanyang misis.
Min, paano na
Ito, oh. Tabing karsada lang.
Rambutan.
Punta kayo dito, guys, sa Cafeliyah. Ang sarap ng kape, ang sarap ng pagkain. Mag-e-enjoy kayo. Pwede kayo mag-overnight. Kung abutin kayo ng gabi, dito, hanapin nyo lang Cafeliyah twenty-four hours. Thank you for watching. God bless.